Bato?
Malabon City.
Malabon?
Opo.
First time niyo po dito?
Opo.
Nagbike lang kayo?
Mm.
Yan, so ayun yung order nila, sir, oh. Ta.
Sige. Wala daw.
Tama niya. Lily Barro. <laughs> Galing pa kayo Malabon, sir?
Apo.
Nagbike lang kayo?
Apo.
Grabe. Sulit naman yung ano, DIWATA PARES.
Hindi pa pala
<laughs> Titikman pa pala niya. Sige. Okay, thank you, sir. Ano?
Paano alam?
Kumain na ba kayo? Di pa halata, sexy ka eh.
Naghintay pa, nagpila pa yung iba.
Oo. Sige lang, go lang.
Magtabi kayo.
Laban.
Excuse muna dyan, oh. Excuse muna dyan.
Pag nauhaw, tubig. Lexus lang. Pag nauhaw, tubig ko ka lang.
Madam Diwata, hiring ka daw ng cashier? Nakita niya sa
May nakuha na ako.
Mayroon na.
Ano eh?
Ayan oh.
Late, late na yun. Ilang araw na yun.
Ah, ikaw? Ah, napanood kasi sa vlog.
Dalawa.
Ilang araw na yun, sabay nagdagsaan eh.
Ah. Madam Diwata, kailan daw uli ilalabas yung ano mo sa Batang Quiapo?
Hindi ko alam, abangan nyo na lang.
Yes, kailangan mag-abang kayo every night.
Wala, wala namang sila sinasabi kung kailan ilalabas.
Pero nag-shooting ka na.
Ako maraming business na, ginoo ko, marami, abangan.
Yes.
Hindi yung ngayon na shooting mo nung Friday. Maayos na yung pag-ano mo sa ano, sa script.
Oo.
Wow.
Okay na. Naitawid ko na.
Siyempre, tinuruan naman siya ng maigi eh. Normal lang.
Oh.
Dito si Diwata sa mini grocery niya.
Ikaw na yung bagong cashier niya? Ay, nandyan?
Marami na akong ano, yung tagaluto.
Lalaki.
Sa kanila.
Lagay mo sa ano.
Madam Diwata, may nagtanong.
Buhay ng part.
Kumusta daw katrabaho si Alex Gonzaga?
Mabait naman. Alam mo ang mga artista, parang parang mga ordinaryong tao lang din pala pagkaharap na natin ano, pero nga lang kasi nakakaba minsan katulad ni ano.
Wala yan, matamis na yan.
Kasi parang parang natitense ka, parang nasa shock ka, di ba?
Turmeric na yan. Ha? Huy! No!
Starstruck.
Starstruck.
Enough na ang asukal dyan.
Kaya minsan, alam mo ba yung mga dialogue mo na nasa isip na hindi mo mabibitawan kasi parang nagmagulo ang isip mo, parang ganun, no? Ganun yung pakiramdam, pero nakakatuwa.
Ayan, salabat. Gusto mo salabat, me? Oo, dagdagan mo ng
Maganda yan, perfect yan. Yan ang, yan ang ginagamit ni Coco.
Ayan, may na-hired na pala si Diwata na cashier.
Yan ang ginagamit ni Coco na turmeric.
Mabel muna ako. Guys muna ako.
Oh, sige doon.
Thank you po.
Ako next ako. Kuya, huwag ka dito. Sige po.
Madam Diwata, anong masasabi mo sa mga supporter mo na napakadami, dinadayo ka pa dito?
Kaya nagpapasalamat ako siyempre ang daming sumusuporta sa akin na ano, overwhelming ako. Siyempre yung mga taong sumusuporta sa akin, hindi ko naman sila kilala. Tapos, tutuwa ako siyempre ang sarap ng feelings, di ba marami nagmamahal sa'yo. So, God bless po sa inyong lahat. Ano to?
Ayan.
Mga nag-order mga Ay, mag ano ka, gusto mo? May ano diyan?
Ano yan?
May ano dito, tapos sa styro na lang.
Oo, pahingi turmeric.
Picture mo siya ng styro. Sa styro ka na lang.
Ito yun, oo. Ito yung ginagamit ni Coco, yamang keme.
Ayan yung mga biker.
Marami dyan yan.
Yes.
Pila yung magpa-picture.
Picture po.
Tama lang, dagdagan mo.
Eh, pause ako.
Ay, paos si Madam Diwata ngayon.
Baka mamaya matuloy yung taping natin sa Monday.
Sa Monday, walang walang ibubugang ano yan.
Ah, may taping. Ikaw yung makeup artist ni ano?
Kay Coco yan.
Pahingi ng ano,
Ah, kay Coco to.
Coco Martin.
style.
Ah.
Sa may
Andito pala si ano kahapon, Madam Diwata, si Pambansang Kulukoy.
Saka si Rendon Labrador, hindi.
Nanlibre si ano, Pambansang Kulukoy.
Oo, binigyan pa ako ni Pambansang Kulukoy ng pera. Tapos, si si Rendon Labrador kasama yung may-ari ng Lechon de Las Piñas, nagbigay ng lechon, yun.
Ayan, pinag-ano na namin kaha, kagabi. Pinaglamerda na namin kagabi.
Di ba, no?
Pinaglamerda na namin kagabi.
Tapos, binigyan ako ng ano ng, ay, kasi ano, kailangan mo siyang, kailangan mo siyang ibiso para swertihin tayo.
Ay, ang pogi naman. Hello po. Taga saan? Sawadee ka. Anong sa'yo? Tama.
Coco.
Maganda ang ano.
Baka makuha ka ni Coco Martin.
Maganda ang pasok sa araw na to.
Pwede pakis daw.
Are you from Quezon City?
Sa Mother ko. Marikina po.
Cavite?
Ayaw mong kumis?
Marikina, oh, galing pang Marikina si Sir.
Ang layo. Ang pogi naman.
Dapat pag mga ganyan, inahag mo dapat.
Sir. Oo nga.